Let's go. Hello guys. Pakita ko sa inyo ang kahalagahan ng balon dito. Kinukuha ng tubig dito sa Sapang Palay dito po sa Bulacan.
No? Tingnan mo mga kabahayan.
Malakas ang tubig, ano?
Hindi naman tubig. Pero tingnan mo mga kabahayan.
Ay, napabayaan, ano?
Ito ang matandang sapa, pare.
Ah, ito.
Ay,
Hmm?
dito kami naliligo, dito kami na... Pero ito, pare, taon-taon.
Ah, inaayos na pala, binabakura na.
Taon-taon ito may kinukuha ang bata rito.
Ah, pag may bagyo.
Alam mo ba yung babaw na yan? Mas malalim-lalim na. Yan namatay ang bata, oh. Dati pare.
Mm.
Yan, hanggang dito lang ang tubig. Yung namatay yung may tindahan doon. Yun. Hindi. Siguro, nalito yung nakahiga.
Kaya pala tinawag na ano? Anong lugar to?
Sapang Palay.
Sapang Palay. Are, ang sapa.
Yun ay napahiga na hindi na siya nakabalik na ganyan. Kasi pagka napadapa, pwede kang bumangon. Pero yun ay natumba ng pahiga. Hindi nakabangon yung bata. Pero mo nahawakan ko yan, pare, 2,000 pamilya. Presidente ako dyan.
Lagay natin dito ang hollow block kasi pag matagal na matutubo.
Bato na lang. Ito ang pinakamatandang balon. Ako siguro, hindi, bago pa lang kami rito. Ang edad ko pala siguro ay 8, 10 taon. Balon na yan.
Sino ang unang humukay niyan?
Ah, oo.
Parang nagbayanihan lang ng paghuhukay dyan para magkaroon ng unang balon.
Pero ang galing na, may tubig eh, lalim ng ilog.
Eh kasi nung panahon,
Hindi ho. Ang asawa ko kasi Ilocano. Ang asawa ko Bisaya ako.
anak ito ng aking bunso.
Ng pangalawa. Eh ano, marunong ho siya <clears throat> gumawa ng ano ito, ng teknik. Kumuha ho siya ng mga bao ng nyog. Itinaob ho niya yon. Marami ho ito, mga 10. Ito ho ang pinakamarami ano, pag-angat niya ng ano, mga bao, nakita niya, siya ang pinakamaraming parang pawis.
Yung mga tubig na nakaano doon, nagkuha ho din hotel. Ibig sabihin daw noon, mabukal, malakas ang bukal.
May tubig.
Kaya po yan diyan.
Dati, balon, wala pang ano yan, walang harang.
Dati ho, mayroon tabi yan ng ano, nyog. Marami akong nyog dati, pinaputol ko na kasi mayroon namili.
Dito. Sabi ko nga sa'yo, pare, tinatabo, inano lang namin. Ito ang pinakamatandang balon.
Yan, pinagtaka ko lang eh.
Eh, pinaputol ko na.
Ang babaw nung hukay, ay ang ilog doon ay ang lalim.
Malalim yan, malakas lang ang tubig.
Oo.
Malakas ang tubig yan, hindi naubusan ng tubig.
Hindi ho naubusan yan kahit mag-ulan yan.
Tapos di nagbalon kami. Ito at saka yan ang may balon din eh, sa amin.
Yan nga eh, diyan, ano, napupulan sila ng tubig kasi mahigpit na ang ano ngayon eh. Eh, punta sila dito. Sabi ko, sige.
Mm.
Eh, alangan naman ipagkait ko yan. Eh, kailangan talaga ng tao yan.
Saka malakas ang bukal eh, malakas ang tubig na ano.
Ang na yan, balik. Tagal-tagal na
Oo, masabi ko nga ako, mahirap ang ano ng tubig. Sabi ko, bakit? Baka mahina ka lang doon, wala kang ano, dapat yan may linya ka.
Eh, yung anak ko nga nag-apply din eh.
Kailan ha meron ganito?
Ha?
Kailan meron dito?
Oo, ako na lang. Lahat po kami dito mayroon mga balon dati.
Mayroon.
Oh, mga nagbara na.
Mga nagsarado.
Nagsarado. Yun doon, sa harapan doon, may balon din sila.
Kasi ho, mayroon
Nanay, ano, sino ba yung dito?
yung bumabaho ang tubig.
Yung nagtatrabaho sa ano? Doon.
Sila, ano Mang Silvin.
Ayan, yan, oh, di ba, dati may balon na sila dyan. Wala na.
Oo, wala na.
Yung dito sa likod, pinatay na rin.
Pinagtatapunan nila ng basura, mga diaper.
Kami, may balon din kami dyan, pare.
Mga
Alam mo yung balon namin dyan, may nakuha dyan na, di, ano ba yan, yung Santo Niño walang, Santo Niño may titi.
Natanggal na.
Oo,
Yan.
Na, eh, kinuha, di kaya nagtiga.
kasi hinulugan nila ng
Hindi.
Naiga.
Nahukay tapos may, yung sinabi nila, barko daw ni Noe.
kasi hinulugan nila ng isda kaya lumansa ang
Oo. Paano si tatay kasi, nag-alaga ng isda noon. Eh ba, eh, gaganito kalalaking lalaki.
Nahuli doon sa bukal.
Yan sa loob na yan, na balon. Nilagay na, lalaki, kaya naku po, hindi mo na makakain.
kaya nung ano, nililimas ng kapatid niya, yung ilog dito, bumubuhol yung tubig.
Lumansa.
Kasi walang
Kasi hindi naman siya simentado. Hindi siya, niriprapan lang ng bato.
yung naibabaw lang ang tubig sa nila ng bato, ang ilalim, lupa lang.
Lupa, hindi na
Eh, nung nag-aano na siya, nasa ilalim pa naman siya. Ngayong ano na, sabi ko, sabi niya, ahon na ako, parang para daw gumagapang yung ano.
May May ilang years na ho ito? Ang butas na ito?
Tagal na ho yan.
Ako, 10 taon pa.
20, may 20.
Mahigit pa.
Grade 6 pa lang ako.
Mahigit pa.
Dini.
Grade 6 na pala. Ilan ta?
Eh, 60 na ako.
60 ka na.
Oo.
Kasi ho, ano eh,
Di 50 years na.
nadala kami rito 1975.
Dinimulis, ano.
76, 77, mayroon na yan.
Ito kasi mga nirelocate ito yung kahit sa lugar. Tondo, sila mama ko, sila Mama Binya, Tondo eh.
Ang mga taga-Tondo dito nilipat
Kayo, saan po kayo?
Quezon City.
ho.
Oo, Quezon City. Mga dinimulis yun.
Harap namin yung
May mga entry pass. Kaya tinawag ito ng Sapang Palay kasi puro palayan ito.
ano, yung Philippine Heart Center.
Palayan, tapos ang layo pa na iniigiban namin pare sa area.
Hindi kaya ito dati pinagshootingan ni Ramon Revilla, Sapang Palay na.
Oo, yung doon sa bundok na yon.
Oo, mayroon din.
Sa bundok ng Citrus. Sa bundok ng Citrus. Kaya ito, kung nag-iigib pa kami doon pa kay Ma'am Pedring sa Area F.
May mga tambayan ba doon ngayon sa bundok na yan, sa bahay?
Ay, wala na, may mga bahay na.
May mga bahay na yan.
Ako tumira dyan sa Citrus eh, di ba, Nay? May bahay ako dyan sa...
Maganda yung sementeryo, puro apartment na.
Oo.
Napakalinis.
Maganda na nga ano ngayon ni Mama.
Napakaayos na yun.
Yung ano ni Mama, sa amin na si Tatay.
Oo.
Galing ng bukal, oh. Hindi na iga tubig. Mahigit 50 years na.
Eh sis, ito mga kasama ko. Mga nanay dito, matandang nanay na.
Tanda yun sa anak kong bunso.
Pero sa ako'y grade 6 pa lang.
Ilang taon na?
Ano, mag-i-85 na. Kasi 1920 ako.
Kasi dumating sila rito, ang bunso niya ni...
Dumating kayo rito, dalaga pa.
Hindi.
Hindi po, may asawa na.
May anak na yata isa, ano.
Ah, dumating ka rin na.
Si parang...
Hindi, lahat sila. Si Uyot, inaanak ni tatay mo eh. Kaya magkumpare kami.
Pero mga bata pa, ang panganay mo si Edwin ni...
Oo, mga, eh, ano na yun, 53, 54.
Ay
Taon lang si Edwin.
40 years.
Pero nakalabasa rin kaya.
Oo. Ngayon lang. Tagal rin pinasok ng tubig.
Nakakabilib naman itong balon.
Yung akin dyan eh. Kaya sinabutan Oo.
Hindi, biro niyo ko eh. Ang ilog ay ang lalim. Ba't ano may tubig?
May siya. Kasi ito
Hindi, ibig sabihin, pag mga tubig dito sa balon, sa ilog muna.
may bababa muna dapat.
Lalim. Oo.
Hindi, hindi yan eh.
Hindi ho, sarili niya talagang bukal yan.
Ibig sabihin, natapat siya sa butas sa bukal
Pero galing sa
Alam mo, inom namin ng panahon.
talaga.
Dito kami kumukuha ng tubig.
Kaya lang hindi siya kasi yung sobra, pumupunta na sa
Wala pa, kailan lang napanawasan dito. Kami kumukuha ng inumin.
Oo, nilalamig.
Namin.
Pero nangyari na dito, matubig dito.
Panay ang ulan.
Ay, pagka ho, nung panahon ho ng Ondoy,
Umawas ang tubig dyan.
halos pantay lang ho.
Lumabo naman.
Oo, malabo.
Lumabo. Kasi ano,
Kaya lang, inano din, yung, oo, hindi limas na ano yung ano na talaga, semento na.
ang limas.
Oo, para matanggal ka. Kasi malakas ang bukal. Malakas ang bukal dito.
Kasi hindi kaya ng tao.
Hindi kaya ng tao manimano.
Dapat pala yung malaliman na.
Hindi.
Tapos may ano.
Pero kasi ngayon, may mga nawasak.
Ano lang ho, pinahukayan ko lang ho yan.
Okay.
Dati ho gumuho na talaga yan. Kaya lang, ang ginawa ko, nanghinayang ako.
Oh, bumabaw na yan pare. Hindi na nga nagagamit yan.
Eh, wala nang gumagamit kasi lahat dito may nawasan na.
Oh, may mga nawasak.
Eh ngayon, pinahukayan ko.
Pero pag nagba-brown out dito, nawawalan ng tubig ano.
Eh, sabi oo. Kaya lang,
Kung gusto mo magtubig, diyan ka maglabas.
Ang sa may semento.
gilid.
Gilid lang.
Ang tawag doon sa kulay itim,
Convert. Ginawa ko ng convert, tapos yun.
Tapos,
Para parang di wag na gumuho.
tapos ho, yung itong hollow block na ito, yan ho yung gumuho. Yan yung hollow block na yun. Yan ho yung nandito dati sa labas. Ngayon, gumuho din ho yan. Diretso din. Eh, sabi ko gano'n, eh, maganda ang pagkakaguho dahil ano eh, ginawa ko, buo din.
Parang buo na ano.
Kaya ang ginawa ko, pinatanggal ko lang yung nakabara kasi umano yung tubig.
Para bumaba siya.
Yun. Nakipagtugtong ako ng semento dyan sa dalawang tao lang. Yun, ang ginawa naman ng mister ko kasi nagkontratista dati yun. Yun na ang halo. Halo.
Ang ganda tingnan talaga yung may mga batong ano.
Kasi ito, habang ganyan yung bato, matibay na yan. Itong hollow block, lumalambot na din. Ito, wala ko
Parang siyang banga, no?
Eh, mga patay na nagtubig.
At saka matanda na rin.
Ay, ikaw pare, ako 10 taon pa lang. Oo, nag-aaral ako dyan.
Anong tawag mo ngayon dyan? Hindi naman banga tawag dyan.
Balon.
Balon.
Kaya nga
Tubig balon.
dati-dati ho, pati yung nandyan sa itaas.
Oo, sila Kapay.
Nandun sila Tigyas, sila Nani.
Pagka naghihirap na dito.
Hirap na wala pang nawasan na dito. Kaya ho ganyan yan.
Hindi napapasok dito.
Kasi
Makapag-ipon ka kundi may kang tubig na walang tap, oh.
katulad nung balon ho doon sa
Nainom din, nainom.
dati ho, nilalagyan ko ng konti. Yung San Antonio doon, ang ginawa, oo, ginawa niyang
Oo, kaya Dalisay, oo. Yung Dalisay, kay Manong Dalisay.
ginawa niyang maraming nakalit doon. Laki naman pati naman eh.
Nautol kape nga pala, Nay.
Di ba,
Ito, ngayon ang asawa niya.
ano talaga?
Ano pala ako pala sa
Kaya ho, pagka walang
Hindi talagang yan ito nung unang-unang dumating.
kaya tuwang-tuwa nga yan eh.
Nung dumating kami rito, yan talaga.
Nung nagkaroon ng nung nagsara yung mga balon, siguro tuwang-tuwa na.
Minsan nga, hindi na nakakatulog. Gawang siyempre sarado.
Kaya ngayon di ko na sinasarado yan. Kasi tinitignan ko
Mga balon
bago
para sa CR.
alam ko na na
Sino ngayon na nakatira dyan sa bahay nila Matamoy?
sila Miming.
Saan? Hindi na umuwi din si ano, no?
Sa
Si ano, yung kapatid na lalaki, di ba pulis yun? Sundalo yun.
Ang kayo,
Eh, kaso nga, hindi nga lumalabas ng bahay, walang Diyos naman, sagip naman lahat ng mga balita.
pare, parang naliligo ito po. Hindi naman siya naliligo, kaya si parang Dixon o baboy ko.
Malyala,
Hindi niya inuuwian.
eh, natuliro.
Parang
Nabuburyo yon.
ano,
Eh, tsaka ano, bagong panganak kasi siyempre laging wala yung asawa.
oo.
Lingguhan pa umuwi si Titi. Iisip na iisip sa asawa.
Tapos may mga sakit pa yung anak niya nasa loob.
Oo, si Lulu, si Betty, sabi ng kalma.
Pinakamagandang balon. Sa sapang palay ito na.